So, hello guys! Good afternoon! At nakapaglaba na ako guys. Naisampay ko na. And ngayon, ay maganda yung panahon pero nandito kami sa loob. So, hindi pa kami nakakapaglakad ni Sarah. Pero nasa labas kasi siya. Pwede naman siya maglaro dito sa labas. Kasi, you know, maganda na yung panahon. At finally, ay malapit na po mag-summer. Siguro mga second week ng June. So, May na ngayon guys. Halfway na ng May. Uh, almost, <laughs> yeah. So, ay, ang ganda ng bulaklak ng aking biyanan, oh. Mahilig talaga ang biyanan ko mangolekta ng bulaklak, lalo na kapag spring. O nga pala guys, nag, nag-start na siyang, hello! Aking anak, oh. Napakakulit. Kasi kahit kami magkasama, hinahanap niya talaga yung lola niya. So guys, ayan. Kapag spring guys, uh, tsaka summer, maraming uh, apple dito sa amin. Lalo na yung mga neighbor ko na may tanim na apple. Ay, masira itong aking ano. Yan. Ay, iangat ko na lang nga to. Wait lang guys. Ayan. Lang, uh, ayan. Ewan ko kung saan siya nakabili ng apple. And siguro, pinulot <laughs> niya lang to. Mahilig din kasi ang biyanan ko kasi guys, yung mga yung mga farmer or kaya yung mga neighbor namin na may, may mga apple tree na masyadong magbunga. Ayan, maaga sila nag-harvest, oy. Kami, nang ano pala, uh, nag, uh, nagsibulan pa lang yung mga bulaklak ng apple namin pero wala pa siyang bunga. Pero yung ibang farmer, oh, meron na. Ewan ko kung saan niya ito binili o hiningi. Hindi ko naman siya tinanong. Pero isang, ano, isang palit. Paleta, guys. Ay, ang bigat. Siguro mga sampung kilo to. Ganon. Amoy matamis, guys. And ang gagawin lang naman kasi dito ni Biana ay gagawin niyang apple mousse. Yan. Mahilig si Biana na gumawa ng apple mousse, guys. Kapag spring, kinukuha niya talaga yung mga mga naglaglagan. Kapag at, uh, pero tinatanong niya naman yung mga owner kung gusto nila ibenta per kilo. Ayan. Binibenta nila ng one euro per kilo. So, mura talaga siya, guys. Ito yung apple namin. Ayoko nito kasi green siya, guys. Maasim. Pero nung buntis ako kay Sarah, gustong gusto ko yan. Sarap na sarap ako, lalo na pagsasawsaw sa asin. Yan. Gustong gusto ko yung apple green na yan. So, ayan. Nag-start na yung biyanan ko maglinis ng garden niya. Kasi nga, magtanim na talaga siya, no? May mga tanim na naman na siya. Tapos, tignan ninyo guys. Oh, gaganda, oh. Ay.
So, grapes namin. Pe, uh, tuwing September naman yan na, namumunga. Uh, pa-autumn na. Ay, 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 yeah, pa-autumn na siya nag, uh, nagbubunga. So, yung garlic ko guys, i-harvest ko na yan ng by October pa. Kasi isang taon ng harvesting ng uh, garlic. So, okay din naman kasi natututo ako magtanim. No? Uh, dahil dito guys, binibili namin lupa na gagamitin namin pagtanim. Diba sa atin, makukuha ka lang dyan sa bakuran ninyo. Dito guys, nagbibili pa kami kasi nga, yung lupa dito guys, yan, makita ninyo. Itong lupa na to, mix na to. Itong hawak ko, binili to ng aking biyanan na inihalo sa sa lupa. Kasi nga, yung lupa, kung lupa lang din naman yung gagamitin mo, yung totoong lupa niya dito, hindi makasurvive ang, ang, ang halaman o ang gulay. Kaya kailangan mo talagang gamitan siya ng uh, yung binibiling lupa. <laughs> Hindi ko kasi alam ang tawag doon guys. So, yun ang ginagawa ng aking biyanan. So, yun din ang ginawa ko nung tinanim ko yung aking garlic kasi hindi siya talaga mabuhay guys. Kapag pure na, uh, what do you call it, uh, lupa lang yung gagamitin namin. I, I remember when I was in Dubai, dahil disyerto, yun din, minix din ng ganong klaseng lupa para lang makasurvive yung tanim. Kaso lang, andito, ang Sara ko, panira ng tanim. <laughs> Kaya kailangan mag-look out talaga kami sa kanya. Pero napakaganda ng panahon guys talaga, no? So, yun, nagsimula na maglinis ang aking biyanan kasi bihira lang, kasi nga guys, bihira lang talaga. At saka kapag kat winter, limitado lang yung pwede mong gawin sa labas. Di ba? Lagi ka nasa loob, nasa loob. Ganyan, ganyan. Nakaka-depress talaga yon, no? Sarah, kuma, come here. Tapos ito yung ano, ginawang upuan ni Lane, tapos meron pang mesa na ginawa si Lane, pero hindi nagustuhan ng biyanan ko. Kasi nilagay niya yan doon sa likod, guys. Eh, ang biyanan ko, marami mga upuan. Marami na siyang upuan na defolded. Tapos kapag kat winter, tinatabi lang ng biyanan ko. Tapos kapag spring na, ayan, unti-unti niya nilalabas. Itong, uh, itong uh, hobby ko, gumawa-gawa ng ano, fence, ng ano ba, ng upuan. Hindi nagustuhan nga ng biyanan ko. Kasi masyado siya malaki. Tapos yung back, yung gar-, uh, back namin sa, sa garden is maliit lang yung space. So, hindi talaga maganda tignan. Pangit siya <laughs> tignan, in short. So, ayun. Dito na lang namin nilagay. Kasi malapit na mag-birthday ang aking biyanan. Next week na po siya mag-birthday. Mag-turn na sixty-nine na daw siya. So, nag, ano kami, nag-ask kami sa kanya kung ano yung gusto niyang regalo namin. Actually, ayaw niya naman na kasi lahat ng man na gusto niya daw, meron na daw siya. <laughs> Parang hindi niya na daw kailangan ng anuman. Kompleto na daw siya. Pero syempre, gusto namin siya mapasaya kasi nga, lagi na lang siya ang nagbibigay. Kumbaga siya yung laging Nandyan para sa amin. It's time for us, no? Na bumawi-bawi na konti-konti kahit ayaw niya. So, balak ko bumili. Uh, sabi niya, bilhan na lang daw namin siya ng upuan. Ang dami niya na ng upuan. Gusto niya palang isa pang upuan. Ewan ko sa kanya, eh. <laughs> Ayun. Sabi ko, uh, bilhan ko na lang siya ng processor food kasi nawala ni Lane yung pinakangipin ng processor namin. So, kailangan mo talagang bumili ng isang set. Kasi hindi ka makabili ng yun lang. Kasi hindi mo alam kung uh, anong size. So, yun guys. Wala ngayon si Lane. Nasa trabaho pa siya. Mamaya-maya pa yun ng uwi. Mga ano, bandang alas singko. Kasi guys, wala siyang pasok. Wala siyang trabaho for two weeks. Hinayang na hinayang ang amaw. <laughs> Two weeks siya walang trabaho kasi nga bakasyon na bakasyon kami that time. Ako din wala trabaho. Nagbakasyon kami na, ng time na yon, eh, walang pasok ang Sara natin sa school. So, it's So, green up na may opportunity na makasama sa camping. Nag-camping kami kasama yung mga in-laws ko, yung brother-in-laws ko, tsaka yung sister-in-laws ko. Yung mga pamangkin ni Lane, kasama din namin yan kasi magkalaro ang Sara natin. So, nag-enjoy talaga kami ng sobra-sobra. As in. May kalayuan lang yun dito, mga two hours na biyahe namin nun. I think napal- napanood, ah, I mean, na, na-i-ano ko siya, na-upload ko siya sa mga videos natin, no? So, yun lang guys. So, masarap talaga ang ano, no, ang uh, panahon kapag mainit. Ngayon ay twenty degrees, if I'm not mistaken. Medyo may hangin. Hindi naman ganun kalamig. Tama lang kasi yung sikat ng araw, mas mainit din. So, ayun guys. And thank you for watching.